Tila hindi na daw talaga maitatanggi ni David Licauco, na nasa isip niya palagi ang kanyang ka-love team na si Barbie Forteza.
Chikatezz Today.
Palagi niya kasing bukang bibig ang aktres, sa mga event na kanyang dinadaluhan, palagi niyang nami-mention ang pangalan ni Barbie. Matatandaang nung nasa Legazpi City siya, para sa Fiesta Chinoy twenty twenty-five, ang bilis ng kanyang sagot nang tanungin siya kung kumusta na ang kanyang puso, sabi ni David ay single, sabay tawa.
Kamusta naman ang iyong puso, David? Ano ba tayo ngayon? Single? In a relationship?
Single.
At nang isigaw ng audience ang pangalan ni Barbie, kunwari pang tila nabingi ang ginoo, lalo na nang may isang fanay ang nagsabing nililigawan niya si Barbie.
Si Barbie daw, nililiba. Actually,
Ganun pa man, nang matanong ulit si David kung ano ang mga aabangan sa kanya, tila bahagya pang natigilan ang aktor, marahil iniisip niya kung sasabihin ba niya o hindi, ngunit hindi pa rin napigilan ni David ang sarili, sinabi niyang meron daw siyang movie, kasama si Barbie, kaya naman naghiyawan ang audience.
maraming aabangan tayo kay David. Ano-ano pa ba mga maaabangan namin sa'yo?
Um, meron ako movie
Oh, may movie!
kasama si Barbie.
Barbie! The one and only!
Napansin tuloy ng ibang fanay, na sa halip na i-promote ni David ang pelikula niya na natapos na, at halos handa nang maipalabas, mas nauna pang i-promote yung hindi pa na-shoot na movie na pagsasamahan nila, ng ka-love team niya na si Barbie Forteza. Napaghahalata daw tuloy, na si Barbie lagi ang nasa isip ng Ginoo, ganun siya ka-proud sa aktres, dahil nakalimutan na niyang na may movie siyang dapat unahin na i-promote, siguro daw talaga ay si Barbie ang unang naiisip ni David, kapag tinatanong siya. Ngunit nung nasa Biñan si David, marahil ay napagsabihan ang aktor, kaya bumawi naman siya, na-promote na yung movie niya with Sanya Lopez, pero may follow-up pa rin talaga siya, sinabi niya pa rin ang movie nila ni Barbie.
Bagong projects. Um, ano nga ba? Meron akong movie uh, with Sanya Lopez. Um, yun. And then, meron din ako with Barbie.
Halatang mas excited talaga siya sa movie nila ng kanyang ka-love team, na hindi pa sino-shoot, kung iisipin kasi, masyado pang malayo ang movie release ng pagsasamahan nila, pero bukang bibig niya ito lagi.
Maging sa K M J S, si Barbie pa rin ang bukang bibig ni David. Isang Barbie fan kasi ang nakilala ni David. Nakakatuwa ang naging reaksyon ng aktor, buong akala niya daw kasi na si Barbie Forteza yung ginagaya, yung Barbie doll pala. Dinugtungan pa niya ito nang sabihin niyang, nung bata ako naglaro ako ng Barbie, sabay tawa.
To be honest, akala ko si Barbie Forteza <laughs> yung parang ginagaya, gano'n. Barbie pala yung Barbie doll. Yung bata ako, naglalaro ako ng Barbie.
Kitang-kita naman kay David, kung gaano siya kasaya, kapag tinutukso siya kay Barbie, at sa tuwing nagkakaroon siya ng pagkakataon, na mabanggit ang aktres.